Bakit? Ang aga.
Di ba gusto niyo mag-indo?
Mamaya pang gabi.
O, mukha kasing gusgusin eh. Oh. Oh.
Ano yan?
Mukha kang gusgusin. Binigyan kita damit.
Puta, legit ba to?
Legit yan.
Ay, g***, tingnan nyo! Uy, 899, halos 1,000 din.
Yan, kaya binila na lang kita. Naaawa kasi ako, didikit ka sa dad ko. Mukha kang dugyot. Mukha kang basurero. Mukha kang katulong. Mukha kang magnanakaw. Tapos yung sa mga kapitbahay, nireklamo ka ng magnanakaw ka.
Uy, huwag ka na ingay. Ba? Lagi yung sinasabi sa akin eh. Tinatanong ko ng kapitbahay ko, magnanakaw daw eh.
Totoo naman eh.
Hey mga chong, what's up sa inyo lahat dyan, no? Good news dahil dumating na yung passport ko! <laughs> Ready ready na talaga ako mag-Indonesia. Pero tara, samahan niyo muna ako. Baka dumating na yung Shopee ko. Bakit po? Uy, Troy! Bakit? Ang aga!
Di ba gusto niyo mag-indo?
Mamaya pang gabi!
O, mukha kasing gusgusin eh. Oh. Oh.
Ano yan?
Mukha kang gusgusin. Binigyan kita damit.
Anong mukhang gusgusin binila kita ng damit?
Ano, nasa Indo ka, ganyan sa ota mo, sando. I love Batangas, I love beach.
Eh bakit? Bagong clothing line ko to eh. Mga chong, masama ba tong ano, clothing line ko na to?
Ang kain ko yung manamit, tama, ang basura yun.
Ano to? Ayoko ng basura! Ano ba to?
H&M yan, tignan mo. Tanga talaga.
Alam ko nga, H&M eh.
Palibasa, hindi ka pa nakakasuot ng mga ganyan damit eh. Mga lupa kasi kayo ng pamilya mo eh.
Ano ba to? O parang kanino to?
Sa'yo, suotin mo mamaya. Ang eh.
Tanginan to, pinapasuot. Ano ba to?
Didikit-dikit ka sa dad ko, mukha kang
Puta, legit ba to?
legit yan.
Ay gago mga chong, tingnan nyo! Uy, 899, halos 1,000 din. Regular fit, H&M. Tapos ano to?
Pantalon yan.
Putang ina mo, pantalon! Oh, oh, brand new nga! Di nga akin to, baka niloloko mo ako ha.
Kayong mga mahihirap, alam ko wala kayong kakayanan bumili niyan, kaya binila na lang kita. Naaawa kasi ako, didikit ka sa dad ko, mukha kang dugyot, mukha kang basurero, mukha kang katulong, mukha kang magnanakaw.
Uy, grabe ka naman. Lahat na ata ng lait na tinanggap ko sa'yo ha. Pero salamat dito, Troy ha. Ay,
Saka hindi pa tapos yung, tangina mo, hindi pa tapos yung sa mga kapitbahay, nireklamo ka ng magnanakaw ka.
uy, huwag ka na ingay. Ba, tangina mo. Lagi yung sinasabi sa akin eh. Tinatanong ko ng kapitbahay ko, magnanakaw daw eh.
Totoo naman eh. Mga dugyutin kayo.
Troy, salamat dito ha.
Wala akong pake.
Kahit galit ka ha. Thank you ha. So yung mga chong, no? Grabe. Tayo ng bata ngayon ang kulit talaga eh, no? May mabuting puso pa rin talaga eh, no? Kahit na ganun yung mga sinasabi niya. Binilihan niya ako ng pantalon. Ayaw niya ako makasama sa Indonesia, pero siya na mismo yung bumili sa akin ng short tsaka pantalon para may magamit ako. Troy, alam ko may mabuting puso ka, naglalakas-lakasan ka talaga, naggagangster-gangsteran ka para masabing matapang ka, pero deep inside, meron kang pusong mamon. Kaya salamat Troy dito ha, na-appreciate ko. Hindi ko lang na-appreciate yung nilait mo pa ako eh, no? Pati yung kung ano na pa pinagsabi mo sa mga mahihirap na kagaya ko eh. O hindi ko kayang makabili nito kasi may importante akong kailangan paglaanan ng pera. Pero Salamat, Troy, na-appreciate ko. Kaya sana magbago ka na kasi alam ko talagang may mabuti kang puso. Ah, mga chong, sweet ni Troy, no? Bahala na kayo dyan, ha? Pa-Indonesia na ako. Paalam! So, what's up sa inyo mga chong, no? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong, ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!